Hinintay niyo pa talaga ako mapagdiskitahan ng mga kriminal na to bago kayo dumating.
Sorry, Olive, natakot kasi ako baka pati ako hulihin ng mga pulis. Tapos nabalitaan ko pa sa kanila na kapatid niyo daw ni Jade si Emma. Hindi ba dapat ayusin niyo na lang yung gulong to? Magkadugo naman pala kayo eh.
Pwede ba? I don't wanna talk about that. Attorney, what can you do for me? Paano mo ako mailalabas dito?
I'm sorry, Ms. Caparas, but the charges against you are non-bailable due to the severity of these accusations.
What?
However, we're exploring possible legal strategies. Nag-usap na rin kami ni Astrid tungkol dito.
May naisip na kaming defense, Olive, para hindi ka makulong.
What is it?
Sinabi sa akin ni Astrid ang tungkol sa condition mo, ang Munchausen Syndrome by Proxy or MSPP. We're considering this as a potential defense para hindi ka na makulong.
Sinabi sa akin ng attorney na pwede daw natin gamitin yon para maka-establish tayo ng grounds for a plea of insanity.
What? Gusto niyong sabihin sa kanila na baliw ako para makalabas ako dito? Hindi ako baliw.
Olive, we have no other options.
Fine. If you're going to use that excuse, will I be free? Makakalabas ba ako dito?
You'll be transferred to a mental health institution.
That's the same! Nakakulong pa rin yun. I want to be out of here. Gusto ko nasa labas ako. Gusto ko makita si Mookie.
Olive, yun lang ang pwede natin gawin sa ngayon. Kanina pa nandito si attorney, magsisimula na rin yung arraignment mo.
Be honest with me, Astrid. May pag-asa pa bang mabawi ko si Mookie?
I don't know. But with all the charges stacked against you, mukhang malabo yung gusto mong mangyari. Hindi ko kayang mawala sa akin si Mookie.